Bayan, sumiklab ang apoy sa limang palapag na gusali sa Binondo, Maynila kaninang umaga.
Labing isa ang nasawi sa insidente matapos matrap sa loob ng nasusunog na gusali.
Inaalam na ngayon kung may paglabag sa fire code ang may-ari ng building, lalo't wala umano itong maayos na fire exit at may mga harang pa sa labasan ng gusali. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Kuya Nori. Walang tigil sa pag-iyak si Nori, ang sinasabing may-ari ng nasunog na karinderyang ito sa Carvalho Street, Binondo, Manila. Mag-alas siyete ng umaga kanina nang makita ng isang pa-off duty na nasa queue ang pagsiklab ng L P G ng kainan. Sinubukan pa niyang apulahin ang apoy pero di na niya kinaya.
Nagtaka na lang po ako bakit nagtakbuhan po yung sa tabi namin, sa kantin. Sabi ko, bakit ang nangyari? Pagtingin ko nga po, ang laki na ng apoy. Ngayon po, responde po sana ako, kukuha akong basahan para takpan yung L P G. Huli na po. Muntik pa ako abutin ng putok.
Nakitakbo na rin siya. Naiwang na trap sa itaas ang labing isang tao kasama ng asawa ni Nori na sandali pa lang iniwan ang pwesto. Kamusta po? Ano ba nangyari? Kasama rin sa mga nasawi ang dalawang Coast Guard personnel, tatlong empleyado ng isang grocery at retail store, isa pang babae at apat na inaalam pa ang pagkakakilanlan.
Siya po yung asawa nung natrap din sa loob doon sa karinderya. Saka may mga border na nandun sa loob na hindi nakalabas. Asawa niya nandun.
So nandun pa sila?
Ah, ah, parang wala ho ata, labing isa sila.
Na-rescue ba sila? Isang taga-bangko na pasugod din sa fire scene, si Judy Ann, hinahanap ang dalawang katrabaho na sa gusali rin ito nakatira.
thirteen hours na po silang hindi makontak. Tapos yung dalaw, yung lalaki po, yung kaibigan ko si Christopher, ayun. Opening po yung schedule niya, so hindi na rin siya nakapasok.
Natagpuan sila sa dalawang silid sa mezzanine at third floor, magkakatabi, sunog na sunog sa ibabaw ng kanilang double deck na higaan. Pare-parehong nalagutan ng hininga habang mahimbing ang pagkakatulog.
Nasa kwarto lang po sila, nasa kanilang beddings lang sila. Eh, ibig sabihin po yun, ah, hindi pa po, hindi po nakita, nakita, nakita nila, ano, lumaki na po yung apoy, nasuffocate na sila. Kaya hindi, wala po tayo nakita sa C R, wala tayo nakita sa pinto, kundi nandun lang po sila sa higaan po nila.
May fire exit ladder naman sa labas ng gusali pero hindi na ito nagamit pa ng mga kaawa-awang biktima.
Meron lang po silang, ah, secondary exit, kaya lang po hindi po ganun ka, kalaki o not sufficient enough.
Inaalam na ngayon kung may violation ng may-ari lalo't ang karinderyang ito ang bukod tanging daanan ng mga residente paakyat at pababa ng gusali. Naharangan din ng mga gamit sa paggawa ng hopya at siopaw ang daanan na peligroso lalo na kapag may emergency.
Medyo obstructed po ang ating mga hallway tsaka mga exits, stair. Ah, nakita po namin doon is yung mga pag, since pagawa po yung itaas ng ano ng mga tinapay o puto, ay yung mga ibang gamit po nakalagay lang po sa gilid ng hagdanan.
Umabot lang sa ikalawang alarmang sunog na agad ding naapula pasado alas diyes ng umaga. Tinatayang nasa isang daang libong piso ang halaga ng napinsala bukod pa sa labing isang buhay na nawala sa disgrasya.
Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.